Uy, Enchong, natutuwa ako. Ang busy-busy mo. Kakagaling mo lang ng China, di ba? Tapos ngayon naman, abala ka na dahil sana talaga mapasok sa MMFF ang GOMBURZA. Kwento mo naman kami, Chong, no? Kung ano nga ba yung mga research na ginawa mo for your role sa GOMBURZA.
Unang-una sa lahat, natutuwa pa rin ako every time na may ganito tayo kasi back in college, parang wow, di ba? Ginagawa na natin to ngayon as adults.
<laughs>
So, anyway, preparation regarding GOMBURZA, siguro part of it is really understanding our history and kung ano man yung naging buhay ni
Mm. Oo.
Ay, oo nga.
Padre Zamora kasama si Padre Gomez at Padre Burgos.
Yeah.
So we're very lucky kasi yung Jescom, sobrang, sobrang grabe yung information na pinasa sa amin bago kami nag-start ng shooting.
Actually, kaya sinabi ni Enchong na college, kasi Kuya Jovi, nung college kami, nung Cosmo Happy pa lang si Enchong, kasama ko na yan.
<laughs>
Oo, at alam mo, matalino, Dean's List kami ni Enchong.
Grabe.
Kami, no, sinama ko ako.
<laughs>
<laughs>
Oo, nung sa Dean's List niya, nag-political science pa yan si Enchong.
At atleta pa, 'di ba?
Kaya nakaka-proud.
Oo, swimmer.
Atleta, swimmer.
Atleta.
Wow!
Grabe, 5 a.m. lumalangoy yan.
Correct, correct.
Tapos syempre yung mga crush sa kanya, inaabangan siya dun sa Agno, dun sa La
Disiplina.
<laughs>
Yeah.
Salle, kung saan kami nag-aral. Di ba, Enchong?
MJ, MJ, kahapon kasama si Direk Pepe Diokno dito sa ating programa.
Ay, oh.
At sinabi niya na medyo masashock kami doon sa role ni Enchong dahil merong revelation doon about hindi naman siya dapat madadamay.
Oh.
May mga ganun daw na pangyayari, no?
Oo nga.
Kahit na may alam na tayo sa history, parang kakaiba siya. Ikaw ba mismo, Enchong, nagulat ka doon sa turn of events doon sa character mo?
May twist pala yun.
Marami akong bagong natutunan. Say for example, yung age pala ni Padre Gomez, eh, malayong malayo kay Burgos at Zamora, played by the great Dante Rivero. So, ang dami kong mga nalaman na hindi natin usually natatalakay sa history books or sa usaping history pagdating sa atin. Kasi ang nipis, usually naalala ko nung nag-aaral ako sa elementary, parang isang chapter lang siya. Tapos may nakadikit pa na ibang national hero. So parang ang nangyari sa amin is we have to take it back step backwards para lang maintindihan namin saan ba talaga nagsimula at paano sila naging parte doon sa pagmarcha ng buong Pilipinas.
Mm. How was Pepe Diokno as a director, Enchong?
<chuckles> Stricto ba?
Working with him,
Nako, ma'am,
<laughs>
oo.
sobra. Ako, sabi ko, sobra akong swerte bilang isang aktor kasi ang dami ko nakakatrabahong iba't ibang mga direktor. Tapos si Direk Pepe, naalala ko one time, ano na to siguro 12 midnight, kailangan ko siyang tawagan kasi paulit-ulit kong binabasa yung script. Tapos sabi ko, Direk, parang may kailangan tayong idagdag doon sa kwento ni Zamora. Alam mo, pinakinggan niya na he was so tired, galing siya sa shooting noon. Tapos sabi niya, "Okay, sige Enchong, I will coordinate this with our writer and let's try to gamitin natin kung ano man yung mga naging information na gusto mong idagdag doon sa kwento ni Padre Zamora." And ang sarap kasi bilang isang aktor, kapag alam mong may collaboration dun sa director mo, mas ginaganahan ka rin magtrabaho na, okay, sige, napapakiramdam mo na napapakinggan ka. Ang sarap ng ganun.
Mm. Oh, wag na nating
Encouraging.
Ikaw ba, Enchong? Pag gusto ko lang sana tanungin, ano, kasi isa ka sa mga paborito ng mga producer at director din na makasama sa isang proyekto.
Okay.
Kasi nga collaborative ka as an actor.
Yun nga eh.
Do you ever think that you'd also do a project off-cam? Or magiging producer ka rin ba? May mga balak ka ba na ganun para sa karera mo?
Siguro hindi yung pagiging director kasi lagi kong sinasabi ibang discipline yun eh. Pero yung pagiging producer, maybe one day, kasi it's also a part of giving contribution to the industry na ang daming pangarap na natupad dahil sa showbiz industry na to.
Mm. Yeah.
So gusto kong makapag-give back one day through producing, di ba?
Okay, wag na natin palampasin itong pagkakataong to. Let's invite them, Enchong.
Yes, sa lahat po ng nakakasama namin ngayon at nakakapanood, sana po mapanood ninyo ang aming teaser trailer na lalabas dito mismo sa TV5 sa October 12 po, sa Thursday. GOMBURZA po, bagong pelikula na handog ng Jescom.
Sa EAT po yan mga kapatid ha.
Game.
Tune in kayo tomorrow, yung first teaser na yan ay lalabas na po doon.
Mm.
EAT.
Excited na ako!
Mm.
Oh,
Okay.
Thank you.
maraming salamat, MJ Marfori and Enchong Dee.
Thank you. <laughs> Marami.